You are watching, welcome to my channel, Coco Matos TV Vlog. Like and share and notification bell, subscribe. So for today's video, no? At wag na wag na natin gagayahin to mga fraternity, no? Sa mga nakapasok na o sa mga hindi pa nakasubok ng ganito, no? Iwasan na natin 'yan. Wag na tayong pumasok sa mga ganyan.
2,000 years later.
Kundi ito yung mangyayari sa inyo, no? Mga fraternity dyan. At kung may pangarap kayo sa mga magulang nyo o para sa sarili nyo, no? Wag na wag nyo nang susubukan, kundi ito ang mangyayari sa inyo, no? Pero kawawa yung napatay nyo, di ba? Dahil ang buhay niya ay hindi na maibabalik. Ang buhay nyo, baka mabibigyan pa kayo ng chance, di ba? Diyan lang kayo magdurusa sa kulungan, di ba? Pero yung buhay ng kinuha nyo, kawawa yung magulang, di ba? Ito na yung maging halimbawa sa inyo, no? Sa mga nagbabalak. Nagbibigay po siya ng isang halimbawa. Ano sabi niya? Dahil minsan naging super tanga rin ako at sumali ako ng fraternity dahil useful daw ang magiging mga connection mo balang araw. We, di naman daw. Buti na lang di ako napupuruhan. Isang linggo akong umihi ng dugo at 3 araw halos di makalakad. Di ba? So hanggang dito na lang.
Thank you for watching.